Good day everyone. Um, ito ngayon yung sitwasyon ng ating mga kambing dito sa Tigaon, Camarines Sur. So dahil tag-init, yan yung talagang kahit tag-ulan o tag-init, lalo ngayon tag-init, mas mas prefer kong ipakain sa kanila yung dahon ng saging. So yan ay kumuha tayo dun sa kabilang side, may mga saging dun. So kumuha tayo ng sampung dahon ng saging. So ayun eh, pwede na yun sa kanila, apat. Kasi kanina malibago naman yung kinain nila. So madami na yan. Tamang-tama na yung sampung dahon ng saging na malalaki. So ayan yung ginawa natin. So grabe yung init na naranasan natin ngayon dito sa ating pag-aalaga ng ating mga kambing at ng kung ano at ng ating mga pabugan sa healthy chicken. So yan, yung tubig, mayroon tubig yan na nilagyan natin ng asin. So uminom naman yung sila kanina, uminom sila kanina. So ito kasing dahon ng saging, eh meron tong ano, H two O, tapos siyempre yung the rest protein. So talagang maganda tong ipakain sa ating mga kambing. Mula pa noon na alin silang nabili, mas prepared ko yan, mas prepare ko yung pagpapakain ng ganyan sa lalo pag tag-ulan. Tapos syempre itong tag-init, mas gusto kong pinapakain yan sa tag-ulan naman. Syempre di nawawala dyan yung, yan, yung dahon ng mangga. Pero ngayon tag-init, mas gusto ko talagang pakain sa kanila yung dahon ng saging na yan. So yan ay ating tinali para hindi malaglag doon ng tuluyan, kasi pag eh, natapaka, natapakan na nila ng ilang beses, eh, yan eh, hindi nila kakainin. So kita nyo naman, sa ibabaw pala yung mas nakakain pa nila, meron pa doon sa sumunod na may medyo ilalim. Yan. Yan yung ating mga ano eh, talagang ma-, malakas at matitibay ang kanilang, matitibay silang kumain. Sa panahon kasi ngayon ng tag-init, mas madami tayong nakukuha ngayon na dahon ng saging kahit papaano kaysa sa mga damo. Doon sa likod, eh halos wala nang damo, kaya ilang araw na rin na ganito yun na nandito sila. At the same time kasi sobrang init. Eh, pag nandun sila sa likod, nakatali, eh hindi maiiwasan na minsan eh yung kanilang mga paa eh nabubuhol ng tali. Kahit sobrang clean na ng tali, eh may cases pa rin na nabubuhol pa rin yung kanilang mga paa.
Tapos syempre dito safe. At mula noon last year nung simula tayo, um, hindi naman sila nagkasakit. At dahil nga sa may sinusunod din tayong pakain na sa kanila. Ito nga yung dahon ng saging, tapos yung mulberry tree, Madre de agua, dahon ng mangga, tapos yung ayun, mga damo, konting damo. Yung napier natin, halos wala na tayong makuhang napier. Ngayon eh, magpe-prepare tayo nitong pagpasok ng May para makapagtanim ng napier grass para pagpasok ng tag-ulan bago mag-October or November, December, eh malalago na uli yung ating napier grass. So, subukan natin din magtanim nun. Tapos syempre ng ano, uh, Madre de Agua. Tapos yung mga tanim natin na Madre de Cacao, buhay na doon. So ayan. Ngayon, dahon ng saging. Much better na ipakain sa kanila, lalo na sa panahon ng tag-init. Yung isa nating manok na Rhode Island Red, nakaka, yan ay nakakawala doon sa free range area natin. Hindi ko alam kung saan na napunta yung itlog nito. Si ano yan eh, Chooks to go. So ayun, habang nanonood po kayo, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. So kita niyo naman kung gaano kainit. At ngayon, ang heat index nga dito ay umabot na ng forty. Nung nakaraan, umabot ng forty-four. Ngayon ay hindi ko alam. Feeling ko kasi mga forty-seven, forty-eight ang heat index dito. Tapos syempre, sinabayan pa ng brown out. May schedule yung Casureco four from eight A M to five P M ngayong araw. Araw ng Miyerkules. Kahapon, nag-brown out din ng eight thirty to two P M naman. So dalawang araw na magkasunod na walang kuryente. So, kaya ayan, mas ramdam din natin kung gaano kainit sa loob nila ng bahay. Ayan. So yun lang ang ating update sa ating mga kambing. Maraming salamat po.